Maaga kaming nagising mga katoks dahil binulabog kami ng kapitbahay. Ay, hindi pala <laughs> mga katoks. Ako pala ang nambulabog sa kanila mga katoks para maaga magising. Dahil aakyatin namin mga katoks ang sikat dito na bundok, ang Mount Tapyas mga katoks. At ang sabi nga nila dito mga katoks ay hindi mabubuo ang pagpunta mo ng Coron Palawan kung hindi mo maakyat ito. Kunting hakbang mga katoks paakyat ay tigil at post muna. Picture ng konti dahil presko pa. Maya-maya ay haggard na. Good luck sa atin. Aragay! Ayun na nga mga katoks, umpisa na natin ang paghakbang at nasa 720 steps ang aakyatin natin ngayon mga katoks. At ayan, nakikita ninyo, lumalabas na yung araw. So medyo madilim dito mga katoks at dahil napadaan tayo dito sa maliit na gubat na to. Ayan. At nandito tayo mga katoks para patunayan ang kasabihan na kalabaw lang ang tumatanda. Aragay. Ayan, at kasabay ko si Sir Ervin sa likod at si Sir Ernie, ayan, pati si Sir Edward, ayan na. Hindi naman halata mga katoks na napapagod na kami. Agoy! Yung iba namin mga kasama mga katoks na nauna na dahil mahihina sila. Ngek, parang may mali yata mga katoks. Aragay. Bahala na, basta ang importante mga katoks ay naka 100 steps na kami. Ayan na. 100 steps.
Ayan.
Pagdating dito sa may bubong mga katoks ay pahinga muna ng konti. Dalawang lagok ng tubig mga katoks at abante na ulit. At ayan, 200 steps na. Yan na, 200 na.
Marker na.
200. Pagdating dito sa area na to mga katoks ay pwede ka dito magpahinga muna saglit at umupo. Ayan, at may mga upuan din dito. Ayan, at napakagandang lugar dito mga katoks. Sakit ang Oh, sakit yung tail mo.
TL.
Nakailonggo na kasi sumasakit na yung paa. <laughs>
Sana maintindihan nyo guys.
So ayan mga katoks, nadala ng tiyaga at nandito na tayo, naka 300 steps na tayo.
Ayan oh.
Ayan, oh, 300 steps. Ayan, so may 420 pa tayong akyatin. <laughs> So dito banda mga katoks, ay tanaw na natin yung 400. Ayan, kunting kaway muna at sabihin natin kayang-kaya, agay.
Lapit na tayo guys.
Yan.
Keep on going lang guys.
<laughs> Kaya, kaya. <laughs> Ayan, at tuloy na naman ang lakad mga katoks at maya-maya ay nasa 400 steps na tayo. Ayan na. Dito sa 400 steps mga katoks ay pahinga ng konti. Ayan. At dito sa kalagitnaan ng 400 at 500 ay pahinga muna ng konti at medyo talagang habol na sa hininga. Kaya pa?
Kaya.
Ayan, 500, natatanaw ko na oh.
TV, 500 na, TOKSTV.
<laughs> Yan, sir. <laughs> Kaya, kaya.
Forward na. 500 na.
500 <laughs> na.
500 meters.
Yun. Kinaya. <laughs> Yun, lampas namin sa 500. Ayan, si sir.
Hi guys.
Parang wala lang ah.
Malapit na.
Pagdating dito sa may bubong mga katoks ay pahinga muna ng konti at may pasilip ng konti dito sa ating tanawin. Ayan. At lakad ang lang lakad mga katoks na parang wala lang pero pagod na. Ayan. At nandito na tayo sa 600 steps mga katoks. Ayan. Dire-diretso lang ang lakad mga katoks at nandito pagdating sa may landing ay mahinga na muna ng konti mga katoks. Ayan. Bago mag 700 steps mga katoks ay pinuntahan muna natin ang malalaking nakasulat dito na Coron sa ibaba ng konti ng view deck ng Mount Tapyas mga katoks. Ayan. Malapit na tayo sa 700. Sir, congrats sir! Pababa na si sir ngayon, no? Natapos na yung 720 steps.
TOKSTV, 700 meters.
Yun! 700.
TV Vlog.
Woohoo! Sarap.
Tugatog ng
Andito na tayo sa 720 steps. Ayan. Nauna na silang lahat. <laughs> Congrats sa inyong lahat.
ilang tayo ng
Ayan.
katunayan.
Nakalabas na yung araw.
Tayo.
Yan, congrats sir. <laughs> Hi sir, congrats sir. Congrats sa 720 steps. Yun. Kaya. <laughs> Sir. <laughs> Yan, congrats. Sir, congrats. <laughs> Sir JB, congrats. <laughs> Yan, Sir Ramil, congrats. <laughs>
Plus.
Plus, ayan.
Pa kami.
Ah, umikot pa pala. Ah. Sige, sir. Sir, congrats, sir.
Congrats!
<laughs>
Welcome to my vlog.
Hi, sir. Congrats, sir. Inabot na yung 720 steps.
TOKSTV.
Yan. <laughs>
Like, share, and subscribe.
Yan. Thank you, sir. Thank you.
Like, share, and subscribe.
Yan. Thank you, sir. <laughs> Congrats. <laughs> Inabot nyo rin sa wakas, oh.
Okay.
Congrats, sir. Congrats. Congrats, ma'am. <laughs> Inabot mo. Yan.
May injury pa yan.
Yan, oh.
Hi, vlog.
Yan, kita na yung ano, cross dito.
Welcome to my guys.
Grabe.
Hi guys. Hi vlog.
Hey, ma'am. Congrats, ma'am. <laughs> Pawisan. So, dito na yung ano, picture taking area. Yan, picture taking area yan ng Mount Tapyas View Deck. Ayan. Taas. Yan, napakaganda dito sa taas. So, sulit yung pagod pagka nandito ka na. Ayan. Woo. Iikutin namin itong taas ng bundok. Yan, so pwede kang pumunta doon. Lalakarin mo papunta ron. Maganda rin dyan. Yan, pwede kang tumambay doon. So, dito na tayo. Grabe, napakaganda dito. Woo! So, ayun, kung nakikita niyo yan, mga katoks, yan yung ano, hilltop. Yan, yung inaakyat natin na palagi pag nandito tayo sa Coron. At yung baba na yun, yung parang may gubat, dyan yung ano, Coron Hilltop View Resort. Ayan. So, dyan kami nag-stay. <laughs> Dyan kami magtatrabaho. Ayan, dito sa Coron. Nandun yung pier, ayun. Pier, palengke. Yan, tapos, yan yung sakayan ng pagka mag-island hopping. Yan. Yan, napakaganda. So, yes, sir.
TOKSTV.
Yan, so maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay at abangan ninyo pa ang mga bago nating mga videos. Hanggang dito na lang sa ngayon. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Aragoy!